Duda ang kampo ni Alice Guo na totoong tao ang lumutang sa isang dokumentaryo sa Al Jazeera na nagsasabing Chinese spy ang dating alkalde. Baka raw AI lang ito. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid.
Walang katotohanan. Yan ang buwelta ng kampo ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo matapos muling lumutang ang akusasyong isang Chinese spy si Guo.
Hindi po ako spy, hindi po ako nasa picture, at hindi rin po, Your Honor, ako yung sinasabi mo.
Mula sa nakagawiang kalmado at minsay pangiti-ngiti lang na reaksyon, isang palaban at tila inis na Alice Guo ang sumagot sa House Quad Committee inquiry nitong Biyernes. Ganyan ang naging reaksyon ni Guo matapos ipapanood sa House Quad Committee ang isang documentary ng foreign media agency na Al Jazeera. Isiniwalat dyan ng isa umanong Chinese tycoon at self-confessed spy na si She Zhijiang na isang Chinese spy si Guo. Ipinakita rin sa video ang listahan umano ng mga state security agent, kabilang dyan si Guo Huaping o Alice Guo. Agad naman niyang pinabulaanan ng dating alkalde.
Kasi po, ganun din po yung nangyari last time. Sinasabi po nila spy ako. Mahal ko pong Pilipinas, Filipino po ako, hindi po ako spy.
Ayon mismo sa legal counsel ni Guo na si Attorney Stephen David, nadala lang ng takot ang dating alkalde kaya nainis ito.
Binabalik na naman yung issue. Di ba yan ang reason why dumami yung mga threats sa kanya, yung pagiging allegedly Chinese spy? So ngayon, binabalik na naman yung issue dyan. O ano na naman gusto na mangyari, dadami na naman yung mga threats sa kanya.
Duda rin si David kung totoong tao ba talaga itong si She Zhijiang.
Sabi sa akin, yung tao na yan, di naman totoong tao, eh, artificial creation, AI daw yan. Dapat ilabas nila, di ba? Oo. Kung totoong tao yan, i-cross-exam mo yun, ilabas mo yan para matanong natin.
Ayon naman sa National Security Council, kailangan pa ring imbestigahan ang inilabas na video. Posible umanong bahagi lamang ito ng isang disinformation operation. Nakakulong ngayon si Guo sa Pasig City Jail Female Dormitory at nakatakda muling humarap sa Pasig Regional Trial Court sa Martes kaugnay sa kasong Qualified Human Trafficking. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Andre Felix po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at subscribe sa social media pages ng News 5.